Oo.
Actually, RadyoMaN rin Radyo Man Renz,
Yes, day.
Mhm.
Mm.
kining accent nato nga 'di ba usahay kanang ingon
Mm.
Yes.
sila unsa man ang accent nimo eh, ah, kanang Bisaya kaayo
Mm.
Mhm.
Mm.
or pilit kaayo, but sa ubang nasod they
Mm.
Yes.
Mm.
find it sexy.
Ay, ana day na.
Mm, ana day na day.
Ang kanang mga exotic nga
Ay.
Mm.
accent,
Ay.
Mao ba?
ganahan kay na sila maminaw. Mao nang mas ma-attract sila sa tanang nasod.
Asa man ang nasura day? Nga ganahan og mga
<laughs>
Ah.
adoy.
<laughs> Kasagaran no site sa America, mga
Yes, tinuod. Yes, sa America
Mm.
ingon ana oh.
ganahan sila sa Filipina accent.
Ganahan sila. Wow.
Ay. Oh, di ay mo dito niingon sila, I love your
Mm.
Mm.
Filipino accent. Say it again.
Mm.
Ah, sample ka Jumanabi.
Ah, say it again.
Ah, ah.
Sige, sige.
Tissue, tissue.
Ah, Tisha.
Ah.
Tissue. Ah?
Ah, napa ko isa, napa ko isa.
Unsa man sa pa?
Gisugo ko sa unas kung papapalit dito og lungnika.
Mm.
Ah!
<laughs> Ikaw Radyo Mandong.
Asa
Ikaw na, sa imong
Ah.
man na murag
entry, sa imong entry.
Ah.
murag na bakante ko na.
Ano ba? <laughs> Ay, no, no, nata D X D C.
Sa pabantay.
Yes.
Ah, D X D C.
Ah, asa.
Ah.
Ah, kana. Tigaw minaw ko sa D X D C.
Next day.
Oh.
Ah, diba? Ah, napay napay kuan, napay uban.
Kana.
Ah.
Oh, snowber. Ah. <laughs> Radyo Manabi?
Bit ko ani.
Deodorant.
Ah.
Ah?
Ah.
Daghan na ninyo ba?
<laughs> Nagana, oh. <laughs> Ana gyud na, no?
Ah, gana.
Ah, ay nga, bisan ingon ana man nato ang accent mga
Mm.
Yes.
Mm.
kasama, bisan ana tong grammar, importante magkasinabtanay ta.
Mm.
Mm-mm.
Oh, unsa man nimo hold kayo ka pero
Bitaw day. Mm.
Yes.
Mm.
kanang murag wa na mo nagkasinabtanay sa imong mga kauban kay sige lang ka og kanang pangita og mali, sige lang kag
Mm. Mm.
Yes.
correct diha or unsa ba diha, no?
Mm.
Unsay kana man gud ang ato ang problema ma, labi na sa mga Pinoy, kana nag-angat na ang tao ba, no?
Mm.
Unya
Mm.
Bitaw.
imuhang hilaon pababa kay mangita kag mali sa iya ha.
Pangita og negatibo.
Mm, yes.
Yes.
Mo na ipahinumdom sa tanan mga kasama kung naa na gani tay mga kauban nga naa sa gawas naging successful na,
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
di lang po nato i- i-bash gud po diya, pakaulawan lang po social media mga kasama.
Mm. Mm. Tinuod.
Sama niya ni kay Marian Rivera, although sikat na siya, dili dayon na niya mabasa tanan ng mga komento, pero tao ba na siya?
Yes.
Bitaw.
Masakitan pod.
Masakitan pod. Mm.
Mo na pahinumdom sa tanan mga kasama, nga hinahinay lang pod sa itong mga komento diha. Pero ato lang di klaron uh, Radyoman Abi, before ta mahuman Radyoman Erin,
Mm.
Yes.
Mm.
Radyoman Abi nga uh, gi-check pod nato nino sa pagpanubay sa D X D C R M N Davao nga ang katong iyahang English translation gani
Mm. Yes.
Mm.
Mm.
uh, ni Marian Rivera, ang ang word lang day ato nga medyo kinahanglan og uh,
Na mali. Ah,
Mm.
kanang improvement uh, uh,
improvement. Yes.
Mm.
from become, dapat became kay
Ah, became.
Mm.
oh past
Okay. Oh, one
Past
tense man, oh
word lang
tense man.
one word lang, oh diba?
gani.
Mm.
Na, kung ako, kung ako to, daghan dong words.
Oh daga
<laughs>
Mm.
<laughs> oh, diba? Pero ana lang gyud mga kasama, no?
Exactly.
Unta mahimo tang uh, kana ganing
Yes.
Kuan pod, sensitive pod ta sa feeling sa uban pod.
Yes.
oo, kana kay howd kayo ta mo
Kana gyud mga kasama.
Mm.
puna sa uban, di ta makakita sa tong kaugalingong mga muta mga higala, ha?
Mm.
Yes, tinuod na.
Kana.
<laughs> Mhm.
<laughs> Kana gyud mga kasama. So kung for example, duna kay, let's just say a friend
Mm.
Yes.
nga mamali siya sa iyang grammar
Mhm.
Mm.
or kailangan i-correct, di ba? Na na kabalo naman ta ani nga when you correct, do it privately kana
Bitaw. Mm.
Yes.
siya.
Bitaw, kana day.
Mhm.
And then kung naa siya yung mga uh, na maayong nga buhat, do it publicly ang
Mm. Bitaw.
Mhm.
pag-praise sa iyahay nana.
Bitaw, bitaw. Mm.
Pero kung naay correction, di ba? Make sure nga tama ang imuhang motive
Mm. Mm.
Mhm.
kana.